Isa ngang beer na may kasamang pulutan. Lika na dito, ako'y iyong tabihan. Pahingi ng yosi tsaka pasindihan. Dederetso na sa kalangitan. Tama muna ang harutan o aking sinta. Naka-shot na ako, ikaw na. Mag-inuman tayo hanggang malasing. Di matatapos ang gabi, don't keep me waiting. Ngiti mo pa lang ay langit na. Lasa ng iyong labi di nabubura. Hugis ng katawan, ganda ng hulma. Sarap mo titigan, mata pababa. Dahan-dahan tinanggal, ako'y hubad na. Pagpawisan na tayo, kusina hanggang kama. Oras nating dalawa, kay sarap damhin. Mag-uumaga na, sige lang nakatayo pa. Yeah. Di matapos tapos na pagbayo. Tikim sa baba, pataas na sa labi mo. Sabay talikod, parang aso. Sakyan mo ko parang kabayo. Sa pader, sa sahig, sa banyo. Hanap-hanap ang init mo. Ungol mo abot sa ibang kanto. Sabay sigaw ng pangalan ko. Ngiti mo pa lang ay langit na. Lasa ng iyong labi di nabubura. Hugis ng katawan, ganda ng hulma. Sarap mo titigan, mata pababa. Dahan-dahan tinanggal, ako'y hubad na. Pagpawisan na tayo, kusina hanggang kama. Ngiti mo pa lang ay langit na. Ngiti mo pa lang ay langit na. Lasa ng iyong labi di nabubura. Hugis ng katawan, ganda ng hulma. Sarap mo titigan, mata pababa. Dahan-dahan tinanggal, ako'y hubad na. Pagpawisan na tayo, kusina hanggang kama. Oras nating dalawa, kay sarap damhin. Mag-uumaga na, sige pa nakatayo pa rin, pa rin. Ah, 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 ah.